Bakit ka umiiyak?
Inano po natin yung pigsa ko!
Ha?
Inano po natin yung pigsa ko!
Anong ginawa sa'yo?
Hindi na na po yung pigsa ko! Imbis hindi na po kumikarot!
Ay, yung paa mo?
Hmm. Hindi po yung pigsa ko!
Ay, ano ba yung pigsa mo? Pigsa yan? Anong ginawa niya dyan sa pigsa?
Hmm. Ano ba siya po? Ano ano?
Hinampas po ba?
Ayun o, ako po yung damit. Ayaw niya po ibigay. Imbis ibibinta na nga po sa labasan.
Ah.
Ayaw niya po po ibigay.
Pagalitan nga tayo sabihin si
Bakit mo naman kasi hinampas yung ano?
Hindi ko po hinampas.
Ano pala?
Ano pala ako?
Kinuha ko lang po to.
Ano ako? Bulag! Ano ako? Bulag!
Hmm.
Magsisinungaling ka lang kasi para mapabarangay ka.
Oh. Tama na yan. Huwag na kayo mag-away. Magkapatid ba kayo? Magkapatid kayo? Ha? Magkapatid kayo?
Hindi po.
Ano?
Oo nga, sinungaling ka. Ubod ng sinungaling!
Magkapatid talaga kayo? Ano yung binibenta nyo?
Damit po.
Kaninong damit?
Binigay lang po sa tita ko.
Tapos, pinapabenta sa inyo?
Sabi, mamili na lang po ng gatas ang kapatid namin kasi si mama wala po.
Nasaan?
Nalaot po.
Nasaan si mama nyo?
Wala na po kwenta.
Bakit? Nasaan ba mama nyo?
Sumama na po sa ibang tao, sa lalaki.
Ngayon, kayo na lang magkapatid na iwan. Kayo na lang, be? Nasa, ay, ilan taon yung kapatid nyo?
Sanggol pa po.
Ha? Sanggol pa?
Oo po, kailangan pa po ng gatas.
Ay, naku, ilan taon yun?
Kailangan pa ng uli-uli tapos uwi pa.
Pero umuwi pa si mama nyo dyan.
Hindi na po, hindi na po tumatawag.
Ilang ilang araw, ilang araw na po hindi tumatawag.
Hindi na po nakakauwi. Oh, kamusta na kayo? May kinakain pa ba kayo dyan?
Ilan taon ka na ba, Ben?
Sampu po.
Sampo ikaw?
twelve po.
Ano bang iniinom gatas ng anak mo? Ay, anak mo, kapatid mo.
Nang ano po yun? Ano nga yun, te?
Mister Jill po.
Ay, Nestogen. Ilang buwan na yung bata, ang kapatid nyo?
Wala pa po siyang buwan.
Ha?
Maliit pa po siya. Sang Opo, sanggol pa lang po siya eh.
Wala pa isang buwan? Tapos iniwan ng nanay nyo?
Hindi po anak po ng tita namin.
Hindi po.
Ah, anak, anak ng tita ninyo yon.
Opo kasi, Papa opo.
Mother po namin.
Mm.
Ama opo talaga.
Oo.
Yung tatay ko po, nabuntis po yung tita ko.
Mm.
Di, alam po, nahanap po, nahanap na po yung kambal po yun ng anak.
Nagkanak. Mm. Ay, kambal?
Opo, namatay yung isa, dugo.
Ay, sayang.
Laptos yun dito po.
Oo. Eh, yung mama mo, kapatid ng tita mo.
Hindi po.
Ay, hindi. Tita lang ang tawag mo. Hiwalay na si papa mo saka si mama mo.
Opo, kasi nung dati po, hindi pa po sila ilaway. Kasalanan lang po ni, ni mama kasi tinanggal po si